Good morning po mga katongs at magandang araw po. Ayan, maga-maga nga po tayo dahil magdidilig muna ako ng sitaw at pupunta kami kay Sir Peter dahil dumating na nga po yung net na pina-order niya at gagawin po namin dun sa ginagawa namin pala. Dun, ilalagay dun sa ginagawa namin ano. Pero bago yan, i-update ko po kayo dito sa nabili nating sisiw ano. Talagang literal na scammer. Ay, sorry po, sorry, sorry. Kaya lang siyempre tayo kasi eh, bumibili tayo yung sa tamang, yung tama ba na ano, kasi sayang yung pera, kamukha po nito. Ayan. Isang linggo na, ayan pa rin sila. At uh, yun, may kumontak sa akin. Kilala nga daw po niya yung pinagbilang ko na yun. Talagang ang binibenta lang daw po nun mga reject. Reject, ibig sabihin yung mga uh, kumbaga hindi siya class A. Kumbaga nasa class C na siya. Pero ang sabi niya, lumalaki naman daw to, kaya lang matagal. Para ka daw nag-alaga ng native na manok. Iba daw yung kanang class A talaga. Ngayon, tinuruan niya ako at kuwan nga po, binigyan niya ako ng contact doon mismo sa loob ng mga nagde-deliver ng class A, yung galing mismo sa hatchery, sa Magnolia, sa Boundary. Eh, binigyan niya ako ng contact. Ngayon, kinontak ko po yung isa at okay naman. Ayun, tinuruan nila ako. Ang sisiw pala, malalaman mo pag reject is yung bagong pisa pa lang, makita nyo daw po may pusod. Ang good daw po nun, walang pusod. Tapos, makita nyo daw po yung puwet. Talagang malintog yung puwet. Eh, ito kasi, wala. Kumbaga, sabi ko nga, eh, nasubo na lang tayo dito. Nahiya nga rin noon ako kay Sir Peter, ano. Nakabili tayo doon sa hindi maganda. Ngayon, may in-order po ako doon sa isa. Para kikita ko po sa inyo yon, yung vlog. Kung ano ang tamang pagtingin sa mga forty-five days na sisiw.
So dito, ayan, pagtiyagaan na lang natin to. Dito na to. Kaya lang matagal talaga daw pagka uh, reject, matagal lumaki. So, sabi ko nga, ayan, kamukha niyan, one week na. Ganyan pa rin. Ang lumalaki yung pakpak, humahaba. <laughs> So yan, ingat na lang po tayo sa susunod <laughs> pagbili. Pero yan, at least na may natuto tayo, may natutunan tayo about dyan sa sisiw. Ayan, maraming salamat nga po pala kay sir, yung kumontak sa akin. Kasi nakita niya yung vlog ko. Hindi nga daw good yung binibenta nun, puro reject daw yung binibenta. Halos kilala daw niya, halos pinagpilian na lang daw po nila yung kinukuha nun. Kaya sabi niya, sayang lang eka yung kamo dyan. Kaya lalaki eka yan, kaya lang matagal. Para ka eka nag-alaga ng native native chicken. So sabi ko, uh, sabi niya, bibigyan kita eka ng contact na nagdi-deliver ng mga class A, ng mga good. Ayan, kontakin mo. So kinontak ko naman yung isa, okay, sumagot. Tapos sabi niya, okay. Tinanong ko, order ako. Di-deliver daw mismo. Tapos one week daw. One week mortality pagka may namatay, i ipapalitan niya. At uh, taga rito lang dito sa Gapan yung contact ko na yon. So nag-usap namin sa cellphone, tas pupuntahan ko siya para i-vlog yung mga manok na inaalagaan niya. So abangan niyo po yan. Pero ngayon, ayusin ko muna yung pan natin, yung ginagawa kay Sir Peter. So yun, buti na lang may nakita, may na kumontak sa atin na good good seller. So yun nga yung balak ko kasi mag-alaga tayo ng mga forty-five days pang paunti-unti. Ibig sabihin kung ba, ah, twenty twenty ganun tuwing, tuwing isang linggo para continuous ang harvest, continuous ang benta. At least, yun, may makukuha na, na tayo na good good na sisiw. Nak, nag-init kayo ng tubig? Hmm? Ay, tabo. Eh, sinabo ko naman yan. Ay, andito na lang. Sige, gamitin mo na yan.
Huhulip tayo.
Yung mga katongs, si misis na nagdidilig doon sa kabilang karsada. So ako, didiligan ko lang tong ating sigarilyas. Yan na nga po pala palay na natin, no? Ganda. Parang hinihipa ng hangin, ah. Bilis. Ito yung sigarilyas natin. Yan. Napapansin ko sa sigarilyas, parang ang bagal, ang bagal lumaki. Paano naman sa pataba?
Yun. Yun. Yung mga katongs, ginagaya ko nga po ito. Pupunta ako ngayon kila Sir Peter para ah, may gagawin po kami. Ito. Nag-request si Sir ng kakao. Ito rin eh galing din po sa kanya, yung buto. Yan. Tapos ito, yung mga tira nating sigarilyas.
Tatanim dun sa bakuran. Okay. Ganda ng kamansi oh.